Mapagpalang araw pong muli sa inyong lahat. Ako po ay muli magbabahagi ng isang makapangyarihang orasyon na gagamitin lamang po ito sa tama. Ano? Itong orasyon na to ay ginagamit sa pagbukas ng negosyo o tindahan. Ang pagbukas ng negosyo, mas maganda kung mainam ay alas sais ng umaga o alas otso ng umaga. Sa pagbukas, haharap ka sa iyong tindahan, babanggitin mo itong salita na ito. Jesus, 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 Santa Jesua mi ama de. Pagdating sa de, hihiling ka na. Paghiling mo, ibubuga mo sa harapan ng iyong tindahan. Ano? Siyempre, yung hihilingin mo yung para sa tindahan. Pang-akit sa negosyo, sa, ma- sa mamimili, sa pananalapi, gumanda ang benta, lumakas ang kita. Ano? Tatlong beses uusalin sasambitin ang salitang ito bago mag-amen.